Pagka-open ni Yorme, yung plaza na yan, pinalinis agad yan, no? Yan yung temple, oh. Ganda, di ba? Dancing, yung mga dragon.
Throwback muna tayo. Itong itsura ng Estero de la Reina dati. Hindi pa nagsisimula yung gagawing Chinese Temple, Pagoda. Puno pa ito ng mga informal settlers dito. Tsaka yung basura dyan sa Estero, grabe, gabundok. Tapos ito pala dati, meron siyang parang pumping station. Kaya pala nung pinuntahan ko ngayon, maluwag na. Natanggal na pala dito. Ano kayang dahilan? So kamusta na rin pala yung gagawing temple project dito sa Estero? Tuloy ba o wala na? At makikita mo rin dito kung gaano kalinis nitong estero. Iba talaga ang bagsik ni Yorme.
Actually, dyan sa may Tetuan Street, may ginagawang kwan dyan. Parang temple. Kaya lang, matagal lang nahinto eh. Hindi siya natapos. Pero ma- malaki na yung nagawa nila doon, di ba? Sayang lang. Yan sa Tetuan Street. So nandito na tayo sa plaza. Bagong flashing din itong plaza. Tsaka itong fountain. So naging kwan pala, parkingan to ngayon. Nung pagka-open ni Yorme, yung plaza na yan, pinalinis agad yan, no? Dami yan. Pagka-open nyo ng alas dose, puro flashing yan dito. Buong Divisoria. Tanggal yung mga libag. Oh, ito naman yung Ongpin, no? Yung mga gustong bumili ng jewelry dyan. Yan, linis, di ba? Gandang tingnan, no? Dito tayo sa Tetuan Street. Tingnan nga, ang ganda ng tingnan, di ba? Ilabas niya. Kaya lang, hindi pa tapos. Yung Canal Bridge, maganda na. Halos sa ako na rin, formado na yun eh. Itong kalsada na to, one lane lang siya. One way lang. Kasi kung pala, parkingan dyan sa area, oh. Ito yung lagi nilang tinatanong. Bakit daw ang sikip dito? Tapos meron pang nakatayo dyan na ano, hall. Yan yung temple, oh. Ganda, di ba? Kailan, di ba? Ito yung mga materyales sila. Nandyan na lang, oh. Di pa nakagamit. Tagal na yun dyan nakatenga. Ilang buwan na yata. Ay, ito pala yun, no? Grabe. Matindi pala. Hindi lang pala hall yung nakatayo dito. Meron din palang bahay, no? Ayan. Ang bangketa talaga, alam ko bangketa yan dyan eh. Daanan ng tao. Pero ang nangyari kasi ngayon, wala na. Sa kalsada maglalakad yung tao. Sa labas sa labas pa yung wiring dyan, no? Ano kaya yung gagawin dyan para sa pagsasayos na? Parang naging imbakan na lang yung kan dito, barangay, no? Ayan ba yan? Tinan mo. Matindi ito.
Halos buong bangketa, oh. So dito pala ay merong, uh, kon, merong fire truck dyan. In case of uh, emergency, no? Naka-ready na, no? Illegal parking. Bukas din pala, bukas na pala ito dito. Ito yung estero. Tapos yung ginawa nilang project ay uh, nandun, no? Ayan. Hindi natapos kasi alam ko hanggang dito yung gagawin nilang paglagay ng mga design niya, no? Tinanggal na yung harang dyan, no? Alam nyo dito sa lugar na to, ma maraming mga kon dito yung mga nag-offer ng mga dancing, yung mga dragon. Especially pag may Chinese New Year, pag may mga events. Maganda sana kung matapos to, no? Wala na kasi alam ko yung building dyan na uh, wala na yon. So parang part siya ng temple na gagawin nila. Ayan. Ganda, parang nasa paraiso ko dito eh. So yan yung hall na kanina dinaanan natin, no? Yan. Matagal na rin yung mga pamilya nakatira dito eh. Taon na rin yung nakalipas. Dito ibabaon yan. Sayang lang di siya natapos eh. Ganda na rin sana.
Yan.
Parang matagal lang di gumagalaw, sir, no?
Oo, oh, magdadalawang taon na yan, walang pondo.
Ng pondo.
Walang pondo.
Tama, sir, ito sila, sir. Ito yung mga dancing dragon, sir, no?
Oo, yan, sa amin yan.
Uh, pag may, pag may event, sir. Usually, anong events ngayon, sir?
May event?
Ah, Chinese New Year, di ba?
Hindi, pagka ah, ano yan, buwan-buwan meron kami yan.
Buwan-buwan, sir. Hmm.
Hindi naman pagka Chinese New Year lang yan.
Anong klaseng event, sir? Ah, pagkuhan lang, mag-i-invite, kasal, ganun.
Kasal. Kasal, opening, birthday.
Ah, anong nakarang opening sa Ongpin, sir? Nandun kaya? Si, pung.
Hindi, iba-iba kasi may marami kasing grupo rito.
Ah, maraming grupo pala, oh.
Oo, maraming grupo.
Dancing Dragon na yun, no?
Iba-iba.
So parang isang pamilya kayo dito.
Pamilya kami dyan. Sa ano na.
Lahat ng mga dyan, may
Ganda. So, mag so ayun kay sir, mga two years na mahigit, wala, hindi gumagalaw, no? Pero yung materyales sir, nandito. Okay. Ano yan, mga mamahaling content.
Oo, parang gano'n.
Ano? Ano? Ito sana yung design pag natapos. Ito, marami din kasi nagtatanong nitong update nitong temple na yan. No? Nandito na yung materyales, oh. Kompleto pa. Nagka, yan ko, anong status kaya eh. Dito, oh. Ito, may gusali dati dyan, eh. Diba? Sayang, ano sa tingin nyo, kabayan? Sana mga kwanto. Tingnan to na Yorme, no? Nadarin kung matutuloy ito. One of the clean estero dito. So, iba talaga ang uh, Isko effect, di ba? Buo na. Yung sa kabila sana, ganito sana yung magiging itsura niya pag natapos. Diba, ang ganda, oh. Mahaba to. Siguro lagyan mo na ng lamppost dito. Naku, parang nasa kakot ka na. Parang naka-esplanade ka na. No? Ang ganda sana. Ayan. Pero ang pagbabago tayo ito, kabayan, itong estero. Dati ko niyan. Maglalakad ka lang nito dati, maamoy mo talaga. Yung mga burak. Pero ngayon, wala na. Talagang uh, mahigpit na dito. Ganda ng mga design ba yun? Ayan. Ah, linis dito. Bawal na magtapon ng basura. Ah, maintain talaga dito yan. Wala talaga mga kanyan. Ah, sabi nga kabayan, so ano sa tingin nyo yung pwede i-develop dito sa lugar na to? Ang ganda naman, di ba? Kaya lang nahinto, no? Ano kaya yung status itong project na to? Ang ganda guys, kasi konto eh, nandun lang yung plaza, oh. Walking distance lang dito. Pag pupunta ng Divisoria naman, magiging kon dito. Tourist area. Alam niyo yung sa estero, hindi lang sa pagpapaganda, ah, pati na rin sa paglinis yan. Saka kasama na rin dito yung pagbabantay, no? Para hindi gawing uh, kwanto, uh, squatting area dyan, or tatayo na naman ng mga kubol-kubol, di ba? Gandang project. Ito nga inaabangan ko eh, pero wala talaga, ilang taon nang kon eh. Hindi gumagalaw.
Ilang beses na rin palang bumagsak tong puno. Alam kung bangketa ba yan dyan. Meron na palang tinanggal dito na konser, nakaharang para daw nga container.
Hmm.
Kaya pala maluwag na rin dito.
Gaganda na. Maliwanag na nga eh.
Maliwanag na no. Kaso ito sir, susunod din kaya ito.
Mga gamit. Yung mga ano niya, pisa-pisa.
So parang temporary lang man ito dito sir na.
Oo. Natanggal.
Kaya pala, oh, dalawang dugtong to kabayan. Binaklas na rin pala. Oh. Bagong bago lang yung tinanggal. Kaya pala medyo maluwag na dito. Ano yun, oh, binaklas din doon. Oh. Binakbak. Diba? Sooner or later, pag natanggal na rin yan, liliwanag pa. Lalaki ng mga puno dito. Although, meron na nga punong bumagsak dyan eh. Maganda. Sana mga no, pag na-clear pa lahat yan, kaganda na to. Ito, kaya pala, bagong bakwan pala, bagong giba pala to. Okay, so yun po yung latest update dito sa Estero. So, kuha na pala siya, bukas na dito. Kailangan lang ayusin siguro yung daanan niya. Yung kasi may malaking puno pa nakaharang dyan. No? Pero overall, maganda to. Pag na-develop at uh, natapos, di ba? Ang ganda. Hmm, tanggal na yung mga kon dito. Diretso dito may kuha naman to. Pumping dyan, no? Sa kabila. Sarado pa.